I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, good day ulit ha, sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan. Uh, especially do sa mga beginners na nag-aaral pa lang na gustong matuto ng mga konting uh, D I Y uh, pagdating sa mga konting electronics or mga kalikalikot yung mga ka-D I Y. Ngayon dito mga ka-D I Y, wag natin patagalin. Meron tayong hawak dito na controller ulit. Okay, uh, ito ay sinewave. Ayan. Ito ay galing sa customer ko na nabili niya sa katropa ko din, no, na technician. Ngayon, sabi ng customer, eh, i-trace ko daw dito kung alin dito yung uh, mga wiring para sa throttle, uh, ignition, and so kung ano-ano pa, no? Kasi ito mga ka-D I Y, hindi mo to basta-basta mapapagana. Okay, meron ka rin kasing gagawin dito para mapagana mo to. Ngayon, tinanong ko yung tropa dito uh, na napagbilan niya, yung tropa ko. Tinanong ko kung ano ba mga connection para di na ako mahirapan. Well, ang di niya rin kabisado, uh, di niya rin masagot ng maayos, kaya sabi niya i-trace ko na lang din daw. Tinanong ko na lang siya dito, sige, uh, alin ba dito yung key? O yung sa susian, kasi isa sa mahalaga yun dito. Eh. Ang sabi niya kasi sa akin, ito raw pink. Etong pink yung pinakasusian. Pero duda na ako dito mga ka-D I Y, kaya sigurado ako hindi ito yun. Ngayon, dito mga ka-D I Y, para makaano tayo dito, ang susian kasi dito mga ka-D I Y ay etong kulay black. Yan, kasi kaya ako siya tinatanong para ma-double confirmation ko lang kasi para sigurado ako. Yung mga ganito kasi mga ka-D I Y, iba-iba kasi to. Okay? Iba-iba. So dito, ito kasi yung sakit niya, kaya tinanong ko kung tama ba yung sakit. Itong black na to, yan. Kung i-imaginein mo black, isipin mo negative yan. Negative. Pero hindi yan negative, yan yung susian. O yung sa key line. Okay? Ito namang red, uh, throttle yan. Ito black tsaka green yan. Itong tatlo, throttle. Okay? Tapos ito naman yung para sa brake sensor. Yung yellow green. Dito sa part na to, okay? Kasi may, may ganito rin mga ka-D I Y, ganitong ganito rin, eh, tulad nito, ganyan na ganyan din. Pero alam nyo ba, itong bahagi na to, kung titignan nyo, magkamukha-magkamukha yan halos, magkaiba lang ng kulay. Pero dito, hindi mo to pwedeng galawin kasi itong part na to ay para sa remote. Okay, yung, susi, yung kanyang key line ay nandito sa dulo. So magkakaiba sila ng ano, no? Hindi sila magkaparehas. Ito para sa remote, di mo to pwede galawin. Samantalang ito, uh, nandito yung kanyang uh, susian, yung throttle. Samantalang ito, yung throttle niya nandito nakalagay. So ayun yung ibig ko sabihin, ano. Ngayon, uh, ito, kung sakali may ganito kayo, ganito lang yung inyong gagawin. Uh, kasi hindi mo basta-basta mapapagana to, eh, no? Tatap ko na lang ng isang mabilis, no? Meron tayo ditong motor ulit. Ayan, meron tayong motor dito. Dito sa tatlo na to, ito yung phase wire. Dito sa dulo, ito yung uh, tinatawag na hall sensor. Tama-tama, meron tayong pangkabit ng hall sensor. Yan. Hall sensor.
Yan. Tapos dito yung positive at negative. So ikakabit ko na lang ng isang mabilis, no? At ayan, tinuro ko naman sa inyo, ito yung throttle, ito yung key line, ito yung tinatawag na uh, brake sensor. Tapos dito, nandito yung uh, odometer, kung may one two three man yan. Yan, nandito na yung mga ka-D I Y. Okay? So kabit ko na ng isang mabilis para mabilis natin magawa. Okay, ayun mga ka-D I Y. So na-set up na natin. Ito yung ginamit natin ng motor. Yan. O, meron na yung power dito. Uh, positive, negative, and then meron tayong susian dito. And then yung kanyang uh, tinatawag na phase wire, and then yung kanyang hall sensor, kinabit na natin. So na-set up na natin siya na maayos. Dito, ayan, susum natin. Makikita natin yung positive, neg- negative, tsaka yung supply para sa throttle. At uh, itong uh, key line, yan, yung key line, and then ito naman yung tinatawag na uh, brake sensor. Okay? Ngayon mga ka-D I Y, tingnan nyo mabuti, papaandarin natin, ano. I-on ko. Yan, makita nyo nag-on, ano. Ayan, patayin. And then nag-on. So may power na siyang pumapasok. Pero tignan nyo ha, once na trinottle natin yan, ayaw, oh, ayaw. So hindi siya, wala siyang reaction kahit konti. Okay? So ang gagawin ko dyan mga ka-D I Y, pagdidikitin ko lang saglit. Saglit lang, itatap ko lang. Etong nakikita nyo tong uh, yellow, green, tsaka yung black. Itatap lang natin yan ng isang mabilis. Ayun. Naitap ko na. And then pagka trinotel ko na yan, maandar na siya ulit. Ayun. Yan. Okay. So patayin natin mga ka-D I Y, no? Tulad nung ginagawa natin noong una. Ayan. On. So hindi yan. Hindi yan naandar kasi pinatay natin. Ayan. Wala siya, oh. Oh. Pero pagka pinagsama natin to, tinap natin. Yan. And then throttle. Ah, hindi pa napagdikit. Yun. Throttle. Yan. Mandar na siya mga ka-D I Y. Okay. So, ayun. Hanggang doon lang mga ka-D I Y. Ingat lang tayo sa pag-ano nito kasi magkakaiba kasi ng mga wiring yan. Tulad ng sinabi ko, ito, pareha sila. Pero ang wiring niyan nandito. Kaya hindi natin pwedeng sabihin na porkit ganito itsura, ay magkakamukha na sila. Okay, ayun. Hanggang doon lang. Maraming salamat sa panonood. Uh, thank you, thank you.